Isa patay at dalawa ang arestado sa naging engkwentro sa Albay kung saan nakumpiska rin ang matataas na kalibre ng baril na pagmamay-ari ng Communist Terrorist Group. Ang kabuuan ng balita mula kay Corporal Angeli Torrecampo.
Nasawi ang isang individual habang dalawa naman ang naaresto sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng otoridad at rebeldeng grupo sa Barangay Magugon, Camalig, Albay, bandang alas dos kuwarenta y singko ng madaling araw, Abril labing-walo, taong kasalukuyan. Ayon sa report ng Camalig M P S, isang concerned citizen ang nagpaabot ng impormasyon sa presensya ng armadong grupo. Agad namang pinuntahan ng pinagsanib na operatiba ng Regional Mobile Force Battalion five Lead Unit, Camalig M P S, Albay P P O, ninety-second Special Action Company, Albay P I U, first Albay P M F C, second Albay P M F C, R I D five, R I U five, R M D U five, R F U five, Albay P C E U, thirty-first I B Philippine Army, N I C A at T O G five. Ngunit nang makarating sila sa nabanggit na lugar ay agad silang pinuputokan ng mga ito. Tumagal ng kalahating oras ang engkwentro bago umatras ang rebeldeng grupo. Wala namang naitalang nasaktan sa panig ng pamahalaan habang isa ang naiulat na nasawi sa hanay ng rebeldeng grupo habang dalawa dito ang naaresto ng mga otoridad. Kinilala ang mga naaresto na sina alias Marcy Mase, kuwarenta y dos anyos, may kasong attempted murder at destructive arson, Kayeng, kuwarenta y kwatro anyos, walang asawa, isang magsasaka, P S R listed at residente ng Barangay Burgos, Daraga Albay at meron ding warrant of arrest para sa kasong murder na walang inrekomendang piyansa. Na-recover mula sa pinangyarihan ng engkwentro ang apat na cartridge ng forty millimeter high explosives, apat na M sixteen rifle na ang isa ay may M two oh three grenade launcher, dalawang caliber forty-five pistol, isang caliber nine millimeter pistol, iba't ibang magazines at mga bala. Samantala, dinala sa himpilan ng Camalig M P S ang mga naaresto at doon din ay isiniwalat ni Kayeng ang lugar kung saan nakatago ang mga armas ng rebeldeng grupo na matatagpuan sa Purok three, Barangay Panuypoy, Camalig, Albay. Agad namang pinuntahan ng mga otoridad ang sinabing lugar at narecover ang matataas na kalibre ng armas tulad ng limang M fourteen rifle, tatlong receiver ng M fourteen rifle, tatlong lower receiver ng M fourteen rifle, tatlong trigger assembly ng M fourteen rifle, isang M sixteen rifle, walong M fourteen steel magazines, isang M sixteen long steel magazine, apat na pung cartridge ng M sixteen rifle at seven hundred twenty-nine cartridge ng M fourteen rifle. Ang tagumpay na ito ay bunga ng nagkakaisang hangarin ng komunidad na matigil na ang karahasan sa lugar at tiniyak ng pamahalaan na hindi sila titigil at lalong paghuhusayin ang bawat hakbang upang wakasan ang insurhensiya sa rehiyon at matiyak ang kaayusan at kapayapaan ng komunidad tungo sa bagong Pilipinas. Dahil dito sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis ay ligtas ka.
Mula dito sa Ligao City, Albay, ako ang inyong P N N correspondent, Police Corporal Angelito Recampo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.